Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Siyempre, balik topic tayo dahil ang daming nagmimensahe sa ating page, mga kasawi, na bakit wala na daw tayong topic, bakit panay daw mga sayawan ang ating pinopost at higit sa lahat, yung ganon. So, syempre, dahil nakilala tayo na topic, so magbabalik tayo na topic. Isa ito sa ating napili ng ating admin. Idol, please pa-topic na kayo <laughs> kasi namimiss namin ang mga topic mo. Sana mapili mo itong message ko, Idol. Taga Mindoro din po ako at isa ako sa followers niyo po. May mga gusto sana akong tanong sa'yo. Ano po ang best experience nyo sa Mindoro na hindi nyo nakakalimutan po? Please pa-topic and pa-shout out po sa Bulalacao, Idol. Masugid niyo po akong followers. Ayan, yung ating followers ay taga Bulalacao, Oriental Mindoro. So, yun nga, ang sabi niya, pinaka the best experience sa Mindoro na pumunta tayo. At syempre, shout out muna po sa taga Bulalacao, Oriental Mindoro. Maraming salamat po sa ating sender at higit sa lahat, yung tinatanong niya is kung ano ba daw ang pinaka the best experience sa Mindoro nung pumunta tayo. Ang daming the best experience na pumunta ako doon. Daming moment na nakapagpasaya at nakapagpataba ng ating puso. Isa na doon yung pag-welcome syempre sa akin na may tarpaulin. Ayan, na sinalubong na tarpaulin. Sobrang nakaka-touch, sobrang nakakataba ng puso at higit sa lahat, alam mo yung moment na hindi ka makapagsalita, tapos yung parang gusto mong umiyak dahil nakakataba ng puso. Ang sarap sa pakiramdam na i-welcome ka nila. Tapos ang sarap sa pakiramdam kasi yung alam mo yung parang sobrang mahal na mahal ka nila sa pag-welcome nila sa'yo. Yun yung mga moment na yun na sobrang nakapagpa-iyak sa akin. At syempre yung pangalawa naman is yung nagbigay tayo ng mga school supplies sa mga bata, sa tenders. Tapos yun, unexpected doon yung binigyan tayo ng certification of appreciation. Sobrang grabe, sobrang natouch ako, sobrang na-overwhelm ako dun, mga kasawi. Nasa ay, may ganito pala, nakakataba pala ng puso kapag ka ganon yung pagtanggap sa'yo, bibigyan ka ng surprise na akala mo ikaw yung makapag-surprise sa mga bata, sa mga tao na naandun, pero ikaw yung na-surprise dahil sa ginawa nila sa'yo. So, sobrang nakakataba ng puso yun. Siyempre, ang pangatlo naman, ayun, nakapagpalaro tayo sa mga matatanda, sa mga bata, nagbigay tayo ng mga giveaway, nagpalaro tayo para magkaroon sila ng cash, binigyan natin yung mga bata ng pera, yung mga ganon. Sobrang nakakataba ng puso. Alam mo yung mga ngiti nila, yung saya nila na hindi mo mababayaran ng kahit anumang halaga. Na makita mo yung mga bata at mga matatanda na masaya sila sa maliit na halaga or malaki man, ay napasaya natin talaga sila. Sobra yung nakaka-touch at nakakataba ng puso para sa akin yun, mga kasawi. Na sobrang ay, ang sarap naman sa pakiramdam na nabibigyan natin sila ng kaligayahan sa ganon, mga kasawi. At syempre yung pang-apat, yung Unexpected din na in-invite kami para magputong ng corona. Yan, I shout out kay Uncle Bubot Mateo at sa kanyang pamangkin na kay Gunding Mateo Morada. So, yun yun. Isa din yan sa the best experience na hindi ko makakalimutan kasi sobrang saya kasi hindi ko naman ina-expect na mai-invite tayo tungkol doon sa pagputong ng corona. So, yun yun. And syempre, yung nagsayawan tayo, nakasama yung mga tao, at yung mga tao na andon, yung makikita mo sila, na makakasama mo sila. At syempre, yung ating pamilya, nakasama ko yung mga pamangkin ko, mga kapatid ko. Tapos yung mga kaibigan natin na doon, nakikita natin sila, na nakasayawan natin sila. Yun yung mga bagay na yun. Tapos syempre, yung talagang stress-free, yung nakikita mo sila na yung minsan lang sa buhay dumating mo ulit na parang wala kang inaalala. Yun, yung bakasyon lang talaga. So, yun, sobrang sarap ng pakiramdam kapag ganun yung mga moment na madadatnan mo. The best experience na yun para sa akin. Siyempre, pag dito sa Manila, balik trabaho, balik lahat ng mga stress mo sa buhay, dala-dala mo na naman dito. Tapos, pagdating mo sa Mindoro, yung nagbakasyon ka, nakapagpasaya ka na ng mga tao, nakapagbigay ka sa kanila. Sobrang the best experience na yun na hindi mo makakalimutan ever. So, yun yun, yung pinaka the best experience ko na nangyari sa Mindoro. At syempre, maraming salamat po sa ating mga guro at principal na naandyan sa Mindoro na nagbigay sa akin ng Certification of Appreciation. At syempre, yung ating Pusong Sawi Club na naandyan na sila yung nagbibigay ng feeding program natin. Ayan, sa mga Pusong Sawi Natics, ayan, maraming salamat. At syempre, sa yung mga nagsundo sa atin ng tarpaulin, ayan, maraming salamat po. Sobrang thank you po sa inyo. Alam niyo na po yung kung sino-sino kayo. At syempre po, sa aking sister-in-law, kay Jenny Lo Torrefiel, at kay Mary Rose Ihina, at sa aking mga kapatid, kay JR at kay Kuya Gerald, at sa aking mga pamangkin na naandyan na talagang todo suporta naman sa akin lahat. At syempre sa aking kapatid na si Architect Jerome Torrefiel, sobrang thank you kasi nga nang dahil sa'yo naka-uwi tayo ng Mindoro. At syempre sa aking sister-in-law na din, kay BFF ko, kay Annalisa Mendoza. Sobrang thank you dahil sinamahan niyo ako. Maraming salamat sa inyo. Ayun na po ang pinaka the best experience ko sa aking buhay. Ayan, maraming salamat. Bye!